Pinatay ng China ang dalawang Pilipino na na
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na sinabi ng Prime Minister ng Japan na si Fumio Kishida na kailangan nila ang tulong ng gobyerno ng Pilipinas sa pagdepensa at pagprotekta sa Senkaku Island kung sakaling sasalakayin ito ng Chinese military. Inamin ng Japanese Prime Minister na malaki ang maitutulong ng Pilipinas kung papayag na magpadala ang bansa ng mga sundalo sa pinag-aagawang Senkaku Island dahil tiwala si Kishida sa tapang at kahandaan ng Philippine military. Sinabi niya na hindi magiging sapat ang puwersa ng kanilang bansa at mangangailangan sila ng tulong mula sa mga kaalyado at kasama na dito ang Pilipinas at layon din nilang magdagdag ang kanilang manpower kung sakaling magkagulo sa Senkaku Island. Sinabi ni Kishida na malaki ang kanyang tiwala sa Armed Forces of the Philippines dahil sa mahabang karanasan nito sa pakikipaglaban at umaasa siya na tutulong ang Philippine government sa pagprotekta sa demokrasya. Iniulat ito matapos nagpahayag kamakailan ng Japan ng seryosong pagkabahala tungkol sa pagtaas na naman ng tensyon sa South China Sea dahil direkta itong nakakaapekto sa kapayapaan at katatagan sa buong Indo-Pacific region. Sinabi ng Japanese Embassy sa Manila ang isang ginawang mapanganib na aksyon ng Chinese Coast Guard na nagdulot ng banggaan sa pagitan ng mga Chinese at Filipino vessel noong nakaraang buwan ay naging dahilan upang tumaas ang tensyon sa rehiyon. Naniniwala ang Japan ng sigalot sa South China Sea ay direktang nakakaapekto sa kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Ang tensyon sa pinagtatalunang karagatan ay isang lehitimong concern para sa international community, kabilang na ang Japan. Dahil dito, tinututulan ng Japanese government ang anumang unilateral na pagtatangka na baguhin ang status quo sa pamamagitan ng paggamit ng pwersa, gayon din sa mga aksyon na nagpapataas ng tensyon sa South China Sea.
Ang embahada ng South Korea sa Manila ay nagpahayag din ng pagkabahala at pangamba tungkol sa kamakailang report ng banggaan sa pagitan ng mga Chinese at Philippine vessel sa South China Sea. Sinabi sa pahayag ng embahada na muli nilang pinagtitibay ang kanilang suporta para sa kapayapaan at katatagan at rules-based order sa South China Sea bilang isang mahalagang internasyonal silay ng komunikasyon at para sa freedom of navigation at overflight batay sa mga prinsipyo ng internasyonal na batas. Samantala, sa ibang mga ulat, sinabi ng isang Chinese general na kayang-kaya talunin ng kanilang maritime militia ang Philippine Coast Guard sa South China Sea dahil walang kakayahan ng Philippine Coast Guard na kumprontahin ang malaking barko ng kanilang maritime militia. Sinabi ng commander ng Chinese Navy na si Admiral Liu Zhiping na kumpiyansa siya na tatalunin ng Chinese Maritime Militia ang Philippine Coast Guard sa isang labanan sa South China Sea. Idinagdag niya na alam ng Chinese Maritime Militia na limitado lang ang kakayahan ng Philippine Coast Guard dahil sa liit ng bilang ng mga barko nito at hindi rin armado ang mga Philippine Coast Guard vessel na nakadeploy sa South China Sea. Ngunit ayon naman sa ilang analista na malabong mangyari ang sinabi ng Chinese Admiral dahil kapag inatake ng Maritime Militia ang mga barko ng Philippine Coast Guard, siguradong sasaklolo kaagad ang U S military at sa huli ay siguradong pagsisihan ito ng komunistang bansa. Iniulat ito matapos sinabi ng Philippine Coast Guard na naidokumento nito ang tatlumpu't walong Chinese vessel na nagkukumpulan malapit sa Ayungin Shoal sa ginawa nitong pinakahuling resupply mission sa B R P Sierra Madre.
Sinabi ng tagapagsalita ng Philippine Coast Guard na si Commodore Jay Tarriela ang kanilang nabilang at nadetect na mga Chinese vessel sa ginawa nitong resupply mission ay labing-anim na maritime militia vessel, labing dalawang Chinese militia vessel, limang China Coast Guard vessel at limang People's Liberation Army Navy vessel. Sa kabuuan, masasabi nila na mayroong tatlumpu't walong Chinese vessel ang nandun sa paligid ng Ayungin Shoal, partikular na nung nagsagawa sila ng resupply mission. Ngunit nilinaw ni Tarriela na hindi lahat ng tatlumpu't walong Chinese vessel ang sumali sa ginawang panghaharang laban sa mga Philippine Coast Guard vessel. Sinabi niya na batay sa kanilang ibinigay na presentation, mayroon lamang anim na Chinese Maritime Militia vessel at limang Chinese Coast Guard vessel ang aktibong sumali sa ginawang blocking operation laban sa Philippine Coast Guard. Ito anya ang pinakamataas na bilang ng mga Chinese vessel na nakita sa paligid ng Ayungin Shoal na kung saan ay nasa loob ng two hundred nautical miles exclusive economic zone ng Pilipinas batay sa naging twenty sixteen Arbitral Award at United Nations Convention on the Law of the Sea. Ngunit binigyan diin ni Tarriela na matagumpay pa rin nakapasok ang Philippine Coast Guard sa Ayungin Shoal matapos makaiwas sa mga barko ng Chinese Coast Guard at Maritime Militia, at idinagdag niya na nakita ng kanilang mga personal ang tunay na estado ng B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Samantala, sa ibang mga ulat, sinabi ng Department of Foreign Affairs na pinatay ng China ang dalawang Pilipino na nahatulan ng drug trafficking. Ang dalawa na nasa death row mula noong nahatulan noong twenty sixteen ay binitay sa pamamagitan ng lethal injection noong November twenty-four. Sinabi ng D F A na nakausap ng dalawa ang kanilang mga pamilya bago sila binitay. Nagsisi ang Department of Foreign Affairs na ipinaalam sa bansa na dalawang Pilipino nasyonal ang binitay sa China noong November twenty-four, twenty twenty-three para sa mga paglabag sa drug trafficking gaya ng kinumpirma ng Philippine Consulate General sa Guangzhou.